So balik ta guys, uh, di ba? So mo na itsura sa atong atop guys, diri nga side. Mm. So balik ta diri guys. Mm, maayong gabi guys. Si Father Earth nanood ng T V. Mm. Pinanood niya ang Buhay Bukid ni Lilin. Ah, di ba? Yan. Dito siya sa labas nanood. Mm, yan. Yan si Father Earth, oh. Nanood ng T V. Paki-like and subscribe sa Tony and Titing. Ayan. Gabi na. Yan. Yan po, nakasit up po ang gamit natin. Yan. Mm. Kaya makikita no, nyo, doon lang palagi kasi pag dito ko inilagay sa kabilang dulo, mag-a-against the light. Kaya dyan ko set up ang ating tripod. Kasi pag malubat, malapit lang siya dito sa ating outlet. Di ba? Diyan nakasit up ang ating uh, video, ating cellphone. At diyan palagi ninyo ako makikita. Diyan, diyan, diyan. Diyan, diyan, diyan. At ito din ang ating mga halaman. Mga green, green, green lang yan. Walang bulak. Gabi na ngayon guys. I'm free na kasi hindi kami nag, ano, hindi na kami nag-dinner. Late na kami nag-lunch, maaga kami nag-dinner. O, diba? Tingnan natin kung anong effect. E-effect ba yan sa ma sa plano nating magda-diet guys. Tingnan lang natin. O, diba? Kahit gabi na, o, diba? Napakaganda tingnan ng ating mga halaman. Malalaking dahon guys, oh. Ah, diba? Ah, diba? Yan si Father Earth, oh. Giniginaw yan kasi nandito siya sa labas nanonood ng T V. Kasi walang de, walang disturbo, solong-solo niya yung T V. Ayan, ah, diba? Ah, ayan. Ayan, oh, solong-solo niya yung T V. Nanonood siya ng T V niya, oh. Oh, ayan. Ah. Hulaan niyo, anong, anong vlogger ang pinanonood ni Father Earth? Hulaan niyo, comment down below po. Oh, ayan. Ah. Oh, bakit ang tahimik-tahimik mo na, Choy? Bakit ang tahimik mo na? Ganina, nagtaol-taol ikaw. Ha? Nagtataol-taol ka kanina. Bakit ang tahimik mo na ngayon? May nakita kang balbal? May nakita kang wakwak? Ha? Ano na feel mo? Bakit nagtaol-taol ka kanina? Hmm. Ha?
Ah. Yan, hawa na dito, hawa na din hi guys, hawa na. Kasi yung yung ano, yung uh, tubo na pinagawa ko kay Anthony, yung para hangiranan sa mga gipanglabhan nato guys. Inilipat ko doon sa kabila, doon sa luyo sa among balay. Inilipat ko kasi kasi nahihirapan ako pag na nilinisan ko ito, pag ako ning limpyuhan diri guys. Ako maning brasan kay basin maunay Father Earth diri, kay ganahan mas Father Earth diri maligo sa gawas guys. Oo nya. Simba ko ba og simba ko lang no. So ako man ang brasan diya. So katong akong gibutang diri nga mga hangiranan sa atong mga linabhan ba, katong kanang ato ang halayhayan ana, makaliot man to siya. So ang ginawa ko, uh, inilipat ko doon sa luyo sa among balay. Naman pod may halayhayan didto guys. Uh-uh. So inilipat ko siya doon. Uh-uh. So ayan, medyo ano na siya, oh. Bukas ko na yan, brasan. Yan na lang po ang semento na natitira guys dito sa bahay namin na maulanan. Oo, dito sa bandang may shower area of responsibility, diin do, dyan maliligo si Father Earth. Ayan. Ayan, oh, ayan si Father Earth, oh, gitugnaw yan. <laughs> Oh, gitugnaw yan. Nanonood siya ng ng, ng sa YouTube. Ano pinanood mo dyan? Comment down below po kung anong vlogger ang pinanonood ni Father Earth. Ayan. At yan, oh, napakagandang tingnan ng ating halaman, oh. Oh, di ba? Natutuwa at masaya yan kasi naligo na naman yan sa ulan, tubig ulan. Ayan. Ayan, di ba? Itong palagi makikita natin guys, pag nagluluto ako dito guys, yan ang makikita ko. Pag nagluluto ako dito, yan, yan, dito, di ba? Ditong banda, yan ang area na makikita nyo ako magluluto. So nakikita ko yung mga halaman na yan. Ah, di ba? Ah, di ba? Ang saya. Ah, napaka-perfect. Mm, nandito kasi ako sa labas nagluluto na. Kasi parang komportable na ako dito sa labas. At saka, ano din siya, para sa vlog natin, oh, di ba? Ayan, oh. Bakit ang tahimik, ang tahimik, ang tahimik mo na, Choy? Ha? Kanina taol, taol ka ng taol, parang nakakita ka ng wakwak. Parang may nakikita ka dyan, hindi, di, lain, lain na yung nakikita din na. Bakit nagtaol ng taol ka dyan, ha? Hmm. Yan. Gabi na guys. Ala, alas siyete na po ng gabi, oh, di ba? Ang dilim, ang dilim na sa atbang sa among balay guys. Ang dilim na. Ah, diyan ka. Ang dilim na guys, dyan sa atbang ng aming bahay. Ah, pero may suga kami dito sa labas guys. Ayan, solar yan. Nakakatipid kami dyan. At yung ibang mga lights dyan, i-off man na namo pag mga tulog na mi.
At yan, yan, ang suga na yan. Ayan, hindi yan solar. Ito, solar ito. Nakakatipid tayo ng kuryente. Balag magbuntag na siya dya. So, ang bahay natin, hayag paggabi. So, kanina guys, naawa ako sa kapitbahay namin yung aso nila. Oh, yung aso nila guys, na-hit and run ng hindi nalalaman kung sinong may-ari ng sasakyan guys. Kasi pag iwan lang namin kung iya bang nabantayan nga nakasagasa siya ng aso o sadyang wala lang talaga siyang pakialam. Mm-mm. Hanggang ngayon si yung aso na kapitbahay namin guys ay nandun pa sa vet, sa, sa clinic ng mga animals. Oh, sana ma-okay na si Checky. Oo, naawa talaga ako sa aso kahit hindi ko siya nakita guys. Kitang-kita sa mga mata ko ang daghan kay dugo guys diyan sa daan. Oo. Hindi ko na lang nabidyohan kasi ayaw ko kasi eh. Ayaw ko. Mm. Nag-ano lang ako ngayon, nag share ko na lang sa inyo po na yung mga aso natin, ingatan natin. At sana yung nakasagasa sa aso ng kapitbahay namin na hindi na-trace. Oo. Sana magkukonsensya siya kung alam niyang nakasagasa siya ng aso. Pero pwede naman din na hindi niya makita yung, uh, eh, iwan ko, uy, bakit, eh, iwan ko. Basta ganyan lang po ang i-share ko sa inyo guys. Speaking sa, speaking sa aso. Oo, speaking sa aso, kawawa naman yung aso, no. Sana ma-okay na ang, ma-okay na si Checky kasi ano siya, gitabang siya dito sa clinic sa mga animals guys, sa vet. Oo. Ayan. Ay, chuchuy. Oo. Kanina nanood ako ng ng salida. Mm, katabi ko si Father Earth. Itong asong ito na nandito sa labas. Mm-mm. Taol lang taol, parang nakakita siya ng wakwak. May nakita kang wakwak, Choy Choy? Ha? May nakita kang wakwak? Hmm? May nakita kang wakwak? Oo, ano kayang klaseng wakwak yun? Ay, ano kayang klaseng wakwak yun ah? Oh, yan. Sanay naman yan si Choy Choy guys kasi ilang taon na po siya nandyan sa, dyan sa cage niya. Malawak naman po yung cage niya. Mm-mm. At kita naman namin na komportable siya. Minsan lang nag-ano siya, nagsabaay kay siguro, uh, kuan, masin makapupuon siya or something na siya nakita. Tinuod na guys. Or maybe giniginaw siya. Mm. Naluoy ba mi sa among iro si Choy Choy pero wala naman jud laing kaplastaran sa iya guys. Oo. Mas okay na mas okay na naa siya diri sa gawas guys kay makita ba niya ng mga mga taong dinhi ana, mga taong mga tawo nga mulabay diri, at least makita niya ba unya. Malawak yung mga malawak yung lugar na ano makita niya guys. Hindi katulad doon sa loob na parang nakulong katulad ni Choy ni Sedi. O pero si Sedi hindi naman namin nilagay sa cage. Balik na tayo sa balik na tayo dito sa sulod guys. Si si Sedi hindi naman namin kini-cage. Mm-mm. Ma, uh, um, ano naman siya, payapa, <laughs> payapa. Sakto ba ko guys? Uh, hindi naman naman yan kini-cage. Uh, libre man si Sedi diri sa gawas. Ay sorry, diri sa sulod. Libre man si Sedi. Ayan, oh, oh, yan. Uh, uh. Dito lang talaga yan si Sedi.
Ayan, at least may aso dito sa loob at may aso dito sa labas, ah, di ba? So, ganyan lang po guys. Ganyan lang po ang update natin ngayong gabi. Ang magandang gabi po sa ating lawa. Magandang gabi po sa ating lahat. Ayun. Practice na po tayo magtagalog kasi alam kong may nanonood sa atin ng Tagalog eh. Pasensya na po kayo. Ayan. Minsan na ano ako, hindi ako diretso-diretso nagtatagalog pero ato lang itry na ma- ma-practice natin na magtagalog po para makaintindi naman din kayo sa mga anong mga sinasabi ko dito sa vlog namin, dito sa Tony and Titing. And hanggang dito na lang po tayo guys. Magandang gabi sa inyong lahat. Again, then please like and subscribe Tony and Titing. Bye-bye. Bye. Bye, Chuy Chuy. Mamaya, tata tataol na tataol ka na naman dyan. May makikita ka na naman dyan wakwak. Mm. May, may makikita ka na naman dyan wakwak ha. Huwag kang taol ng taol dyan. Busog na yan. Nakakaon na yan ng panyapon guys. At saka si Sedi. Ayan. Oh, ubos na yan. Oh, sinaw kaayo. Sinaw kayang bahuganan guys. Oh, ayan. Oh, akala mo, gihugasan na. Ah, di ba? So, ganyan. Ayan. Ayan, oh, ayan. Ah. Tapos ka nang manood. Ayaw mo nang manood. Ah, tapos na. Sige, good night. Good night. Paalam. Hanggang sa muli nating pagkikita. Please like and subscribe. Tony and Titing. Bye-bye. Bye. <gasps> Kinukulit ko si Sedi. Good night. <laughs> Oh. Katatapos ko lang mag-video. Ano na naman yan? May nakikita ka na namang wakwak dyan. Ano ba yan makikita, nakikita mo dyan? May wakwak dyan. May wakwak. Ay, may nakikita pala siyang aso din, guys. Yung mga iro ba guys nga gipambuyan sa mga silingan namo. Iro at saka iring. Sige na, sige na. Good night.